Okay. Tayo ah! Sama tayo ng babae. Mga kapangkista, dito kami sa ano?
Mga pangkista, at ito na ang karugtong ng aming journey. Alright, mga pangkista. At maya-maya nga kami sa may simbahan, mga pangkista. Let's get it on. At tayo makikikain. Ninong pala itong mga kasama ko, mga pangkista. At ako hindi naman nakaporma dahil tinanghali ako ng gising at ako yung time pa nila. Yun, mga pangkista, at umpisa na ho ang misa. Ang nakakatawa nito, ang nakakatawa pa nga nito, mga pangkista, ay doon kami ibinaba ng tricycle sa may ilalim doon sa may burulan, sa may mga kolumbarium, my goodness. At may nagmimisa nga doon, dire-diretso sila ron. Ang akala nila ay doon yung binyag. Ala eh, may ililibing pala, may ilalagak pala doon sa kolumbarium, mga pangkista. At iyan na, ongoing pa rin ang binyagans nila. Alright, let's get it out. Let's get it on.
One hour later.
Yun, mga pangkista, tapos na nga ako ang binyag. Alright, ito na, nag-picture, picture, picture taking sila. Ang ganda naman na simbahan dito, mga kapangkista. Ito yung Monte Falcon dito sa may Siray Mundo Pasig. Napakaganda ng simbahan, mga kapangkista. Napaka-elegante ng design. At ayun, oh, si Boss Francis, let's get it on. Mabuhay ang Pilipinas. Picture, picture taking sila ng mga ninong at ninang. Kaya mabuhay ang Pilipinas. Lord save the Philippines. Yun, mga pangkista, nagpipicture-picture na sila at alam niyo ba, pagtapos na rin mga pangkista, ay anong mangyayari?
Uh.
Siyempre, ang pinakamagandang part ang kainan na. Alright, mga pangkista, ang bilis oh. Andito na kami sa reception na yun. Napaka-elegante, mga pangkista. Ang totoo talaga, hindi talaga ako kasama dito, mga pangkista. Pinilit lang nila ako. Dahil kanina ay gusto ko nang umuwi kasi masakit ang aking ulo. Sobrang init. Alright. At ayan ang mga kasama si Elmer. At, at dito ang mga boses sa gilid. At uh, kaya mag-video-video, mga pangkista. Ayun no. Selfie, selfie muna. At kami busog na naman. Alright. Wala ka forma-forma, mga pangkista. Wala pang ligo yan kasi late na ako kanina at inaantay nila. Oh my goodness. At ayan, nag sasayaw-sayaw na kami din eh.
Diba? Yun!
Kuha-kuha. Oh my God, kaya ko. Kaso di ko magets yung series. Dito ka sa harap.
Huli.
Perfect. Okay? So now, yung ating mechanics.
Huli si ma'am. Yung mga pangkista sa part na ito ay Tom Goods na Tom Goods na talaga ako. Kasi wala pa kaming almusal. Simula nung umalis kami kanina. At ayan po, habang naglalaro sila ay hindi pa rin po kami kumakain. Ah, pero mamaya talagang babawi tayo mga pangkista. Wala tayong karapatang kumakain kasi sabit lang tayo din eh. Alright. At ayan o. Assemble sila. Lalaro sila ng game.
And okay, in the count of three, three, two, one. Taray! Ang nagbigay ako ng four seconds, yun ang naisip nila. Team Ethan and Team Kaldag. So now, ladies and gentlemen, dito tayo. Shoot the balloons! Alright! Oh my God! So we have a one point for Team Boys and one point for Team Girls. So ginawa ko namang totoong basketball pala to.
Hindi ko nahabol ganun.
Grabe ka mo sa basketball. Oh my God. Sir, dahan-dahan lang naman ha. Ulitin mo, ulitin mo. Maganda siya, maganda siya. Para sa compilation natin. Hindi pwedeng ang ganda-ganda ng ating photographer, wala siyang magandang shots. D J?
Mga pangkista, tapos na nga ang game nila at ang nanalo, syempre, ang mga boys. Alright, at ayan po, ah, next contest na natalo. Magpo-posting-posting sila. Abangan natin po ang aming madam, si Madam Tin Briones. Alright, isa rin po siya din. Di na sa Binyagan ito mga pangkista, panoodin siya ng kaya abangan natin siya.
Go! Okay. Taray, mataba ni ate. Kamera, may nakikita na. Kasi ikaw yung pinakamaganda. Ulitin mo. Taray, perfect naman. Okay. Now next. Sino pa next? Okay. Alright. Sorry naman. Ang cute naman. Very cute. Last.
Ito na ang ating pinakahintay mga kapangkista. Salubungin natin ang palakpakan!
Sabi, yung ngiti niya talaga, siya talo.
A few moments later.
Yan mga pangkista, ito na ang aking pinakahintay. Yeah, let's get it on. And it's na tayo mga pangkista. Sa pinagkain, it's let's eat. At ay nakakatuwa na.
Meron pa silang dalang pambalot. Alright. Yun mga pangkisa, at hanggang dito na nga lang ang aking vlog at tayo ay uuwi na. Alright. Nasa kumain kasi nagpaalam na rin ako sa may nagpabinyag mga pangkisa kay Ma'am Earl Lord. Maraming salamat po sa inyo. Nabulol pa ako. Happy Christian na sila at tayo ay uuwi na. Mabuhay kayo. This is Mack Kobeyn. Peace out.